Hello guys and what's up mga ka-GBL? For today's video nga pala guys, samahan nyo nga po pala kami dito na magpakain ng baboy. At ayan nga pala guys, at makikita nyo nga din po pala na talaga namang napakadami ditong baboy at may malalaki na nga din po pala dito at may maliliit pa na kulig. At sa aking pagkakatansya nga pala guys, eh siguro itong mga baboy na ito higit siguro sa 20. Nakitang kita nyo nga din po pala guys talaga naman na napakadami ng baboy na ito. At yan nga din po pala guys, at meron nga din po pala sa silong ng bahay. Pagkadating nga din pala guys namin dito sa may banlat, agad naman nagsigawan itong baboy pagkakita sa amin. Eh siguro gutom na gutom na are, pagkalipas ng isang taon, ala, uwi. At pagkapasok ko nga din pala guys dito sa may banlat, is nakita ko nga din po pala dito ang dalawang inahin na may anak na. Kaya nga inahin ay, ano gayon? Kada banlat nga din pala guys dito sa may kulungan nila is talaga namang may laman. Eh ayan nga din po pala guys, ang iba nga din po pala ay dalawa at yung isa naman din po palang malaki ay nagsosolo dito sa isang kulungan. At ayan nga din pala guys, makikita nyo nga din po pala dito ang inahin ng baboy na nakakulong doon. Hindi nga din po pala yan, akala ko nga din po pala ay baboy. Charis! And then yan nga ni ho pala ang tagapagpakain dito ng baboy. Yun nga po pala si Lenny guys. Hindi ko nga din pala alam guys kung bakit nga pala ganito kaingay itong mga baboy. Siguro kapag may nadating na tao, tsaka lang sila nag-iingay ng ganito. Eh siguro pati talaga eh, gutom na gutom na are. And then yan nga ni ho pala guys, at nga, meron nga din po pala guys sa likodan dito ng mga nakakulong na baboy. Ayan nga din pala guys, at dumadambang nga din po pala itong isa. Hindi ko nga po alam kung bakit, siguro ay gusto ako. Ala, ciao eh. At kinakailangan nga din pala guys na bago ka magpakain, eh, tinitiyak muna na malinis itong pakainan ng baboy. And then yun nga din po pala guys, at makikita nyo nga din po pala dito na nililinis ni Lenny itong pakainan nila. At syempre naman guys, kung ako sa baboy, masarap naman talagang kumain kapag malinis. And then yun nga din ho pala guys, ito namang si Maymay, habang nga po pala nagpapakain si Lenny, talaga naman dinadaldal. And then yun nga din po pala guys, kinakailangan nga din po pala na walisan or palahin itong mga dumi ng baboy. At nang pumunta nga din po pala ako guys dito sa may kabilang banlat, nakita ko nga din po pala itong maglola na nagkakagulo na. Dahil nga po pala itong isang alaga nilang baboy nakawala na dun sa pinagkukulungan. Itinatry nga din pala guys nila dito na pakainin na rin baboy para sumunod. And then dahil nga po pala talaga namang napakatigas ng ulo na itong baboy na ito, talaga namang pampahirapan na papasukin sa may kulungan. And then yan nga din po pala guys, at maya-maya nga din po pala is napapasok na po nila yung baboy. Ganito nga rin ho pala guys ang style dito sa may kulungan. And then yan nga din ho pala, nakita niyo naman po talaga na napakaganda dito ng tanawin. Ayan nga din ho pala, siguro ipapalitan nga din po pala nila ang bubong na itong mga baboy dahil nga po pasiraan na. And then yan nga ni ho pala, habang hindi pa nga di po pala kami natatapos is magmamarites-marites muna. And then di ko nga din po pala alam dito, ito palang baboy, eh, gutom na pala. Kita niyo pala guys, dumedede na. And dito nga di po pala, hindi ko alam kung ano binubusan dito ni Lenny o yung baboy bago o yung pakainan. Pero ang alam ko po kasi kanina is yung pakainan.
And then yan nga din ho pala itong baboy, bakit kaya ito sumisilip? Eh siguro naiinggit to sa mag-iina. Nakakita nga din po pala ako guys dito ng kulig na pinagsisiksikan ng sarili dun sa sikip na daanan kahit hindi naman kasya, eh siguro nga ay mataba na. And then yan nga din po pala guys, magpapakain nga din po pala si Lenny dito sa may likodan ng banlat. Dahil nga din po pala guys, meron nga din po pala mga baboy na nakakulong dito. And then yan nga niyo pala is bumalik nga din po pala si Lenny para kunin yung ipapakain dahil magpapakain ay wala naman po palang dala. And then ayan nga din po palang si Mikalis ay natatakot nga daw po at baka daw po pala may limatik dun sa may damuhan. Ala, hindi ko po alam kung bakit magkakaroon ng limatik diyan. And then yan nga ni ho pala guys, is talaga namang napakalalaki ng baboy din eh. Nagbuhat na nga din po pala guys dito si Lenny ng isang timbang darak upang ipakain dito sa may mga baboy. At yung nga po palang si Mikalis, nag-akyat nga din po pala na magpicture-picture muna habang si Lenny nagpapakain ng baboy. And then sabi ko nga din po pala sa mga baboy, kumain lamang diyan at eat well.